What's up, mga kaniwang? Diyan na sa data sa Gaisano Basak Grand Mall. Yes, laag sa down ko. Og sorry yung ako mga pagmangko, no. Kay laay sila, oh, tawa lang, oh, puting paya. Down smile dong. Hi to my vlog, oh. Ganahan din mo suroy, guys. Oh, na dre sa Basak, guys, ano Grand Mall, daghang pilianan, guys. Mga duwaan sa mga bata, oh, malingaw yung mga anak, guys. Awa na sila sugda na tira dia, oh. Tirada dong. Tira dong. Wah, nahinaya lang dong. Oh, silang dua, guys. Oh, lahi guys, oh, sa kanilang giduwaan, guys. Oh. Lingaw pintaon ng mga bata, guys. Kita sa ng kasoy, oh. Tawa lang mga dagboy. Oh, padulong na din sa Jollibee, no. Panggutom na sila. Oh, hi dong. Oh, sus. Yung smile lang mga bata. Oh, dali na data, guys, no. Oh, order na ta. Oh, what's order? Oh, tara guys, matik na, guys. Abot na ta, guys. So naabot atong order, no. Walang wala video, guys. Sa nagkuha ko sa order, guys, kay lisod man kayo. Oh, tawa nagpunit na sila, guys. Nangaon na sila, guys. Oh, nagbaon din may kanon, guys, para makasave mi, guys. Nagpalit ra mi bucket. Nana ang sekreto ng mga sun amin ninyo. Oh, kaon ng niwang, oh. Kaon oy. Sa sa kuha. Kagwapa ba, oh, kasi mangko na, guys. So spaghetti na akong gikaon, guys, no. Manang ko kaon sa manok. Oh. Sus, naon, guys, ang iwang ang bakbak yun ba. Manatag kaon, guys, padung na tauli ana, guys, kay busog naman kayo, guys. Matik na na, guys. May parkinganan, guys. Salamat, guys, sa inyo sa pagtanaw, guys. Paki-like, paki-share. Thank you.